Naku po, ay hindi pa rin tinitigilan ng mga kababayan natin, ng mga netizens, etong si Mark Villar. Tungkol nga ito dito sa bumagsak na tulay kamakailan under Duterte administration. Ito ay una ng pinagyabang siyempre ng mga ulupong ni Duterte na kuno ay tatak Duterte. Duterte Legacy. Ito ah, out of one hundred nineteen build, build, build um, infrastructure nga na itong si Digong, labing dalawa lang daw ang natapos. Tap, ang nangyari pa, bumagsak pa ang isa. Ibig sabihin, out of one hundred nineteen, eleven na lang talaga ang medyo uh, masasabi nating achievement. Ay, wala pa sa sampung porsyento yan nang ipinagyabang nitong mga ulupong ni Digong nga, di ba? At bakit kaya nananahimik si Mark Villar? Bukas ba or sa makalawa magbibigay na siya ng pahayag tungkol dito? Sila ba ay maghuhugas kamay? Sasabihin, baka sabihin na wala silang kinalaman? Pero ito po, kumakalat ngayon sa social media, etong, etong, sabihin na natin, etong timeline na ito. Tingnan po natin. So ito yon, napakaliwanag. Kasi ang tanong nga ng mga netizens or ang uh, sinasabi ngayon, sabihin na natin, ang mga diehard, ito daw ay proyekto pa ni PNoy. Totoo na ito'y nag-originate po uh, under Aquino administration, yung proposal na ito. The project were funded um, until Duterte administration adopted the project. So ito'y napondohan. Itong proyekto na ito ay napondohan ng Aquino administration. Pero yun nga, na-adapt or inadapt ng Duterte administration. So noong twenty fifteen, ayan, ongoing na po ang proyekto hanggang sa uh, umupo na nga itong si Digong sa, nasa, sa Malacanang at uh, nakaredy na rin po yung kanyang mga galamay na nasa social media para ipagyabang yung kanyang mga proyekto o mga sinalo niyang proyekto galing sa Aquino administration. Noong twenty sixteen, kumalat na po ito sa social media. And it was tagged as Duterte Legacy. Yun nga, tatak Duterte daw ito, sabi ng mga diehard ng mga D D S. Dahil ito po ay under the program of Duterte na Build, Build, Build. So yun, nagsimula ang construction in twenty sixteen. Mm-hmm. twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, mukhang completed na noong twenty nineteen, the bridge cannot be used. However, dahil nga sa substandard ang mga materyales. So nung mapwesto hanggang sa mawala na nga, natapos na ang termino ni Digong, pinalitan ni P B B M at ang sabi dito, P B B M administration found that the previous project of Duterte were substandard materials as of twenty twenty-three.
The project should be reconstruct and strengthen the project but failed due to substandard materials nga daw na si Digong. Siguro parang inayos, yun yung pagkakaintindi natin. Inayos ng P B B M administration, pero yun nga, lahat ng materyales ay substandard. Kaya noong twenty twenty, or eto na nga, ang nangyari as of February twenty-seven, nag-collapse na itong building na ito. So tignan niyo po kung sino yung may pinakamalaking chance dito para, <clears throat> para makorrupt yung budget. 'Diba sa, sa Duterte administration? Kasi ang sabi, yung ganito daw ng mga proyekto, halos forty to fifty percent. Uh, specifically, etong proyekto na ito, halos forty to fifty percent daw ang nakulimbat, ang nakorap, ang nakurakot. Kaya ganito ang nangyari. Naging substandard, walang choice siguro ang mga contractor para, or kaya, kaya napilitan na lang kahit substandard ang mga materyales. Ayun ang nangyari. At ngayon, ikinakabit ito. Siyempre may kinalaman dyan yung dating D P W H secretary. Kaya daw pala itong si, uh, Villar, Camille Villar, na kumakandidato sa pagkasenador, kaya daw pala pinag-iingat sa biyahe. Kasi ang kanyang tagline, ingat sa biyahe. Ito'y kalat na kalat sa lahat ng kalsada dyan sa Metro Manila at kahit sa ibang panig ng ating bansa. Makikita mo itong poster na ito, ingat sa biyahe. Mukhang alam niya. Alam niya na may mangyayaring ganito. Alam niya siguro kasi una simula pa lang na under Duterte administration, yung build, build, build na yan ay puro palpak. Diba?